Hello and what's up mga kalae. So yun nga mga kalae, ano, ito ay nilagyan na natin ng paitlogan mga kalae kasi tingin ko ay iitlog na yan mga kalae. Pag hindi bukas ay sa araw ng Martes mga kalae, kasi kita ko siya umuupo na dyan sa kanyang itlogan at uh, medyo hindi na siya rin tumutuka at malapit na siyang umitlog mga kalae. Sign yun na malapit na siyang umitlog. So yun nga, at uh, heto naman mga kalae, bali yung inakay nito ay medyo malaki na at uh, ihiwalay na nga natin to sa loob ng isang, bago mag isang, uh, pagkatapos ng isang linggo, ihiwalay na natin tong hen na to. Ilalagay na natin sa ating hen section na maliit at uh, ahayaan na natin na ang ama mag, magsubo kasi kaya naman niyang subuan yun at iisa naman. Dahil yung dalawa nating inakay, isa, isa ang nagsusubo, yung ama lang. Dahil inalis na nga natin yung kanilang inahin o yung hen. So ito na lang, ito tatanggalin natin to. So bye bye.